Tama. Tama. Ta!
Dire natin daw sa play niya, no?
Sino ka? Di ba? Sige na, si Dogta na yun. Sige na, kami ni Kap Kap. Nano, tsura, Kap.
Ha?
Ano, tsura?
Ang bago bata.
Bye-bye.
Gago.
Ano, tabi? Nami fit naman sa ano. Ah, fit. Ano, tabi?
Grabe, yung gamay tiyan niyo.
Bro, ginawa dalo mo. Doon sa ginawa. Dami naman ito na, pera eh. Tabi, tabi.
Ginawa dalom.
Ang sa may iliw ganyan, bakit mo?
Di pa pakita nga nabudlayan ka.
<laughs> Lagi nakuga siguro no.
Gago, laba mo na pa magulo niya.
Oo, oh, wala pa malaban ta mo.
Oh, buwas pwede ba naman?
Tiga lang kayo, mo na sa galaba.
Tamtam buwas ko brasa ga gari mo na ako. Naka-jersey. Gulong niya na mo.
Gago!
Helmet ako lang helmet. Yung order natin siguro helmet.
Anong helmet?
Specialized eh.
Hindi puta.
Sana all.
Ta, ano color? Helmet?
Black.
Black. Ano propero ako prevail?
Prevail.
Di puta. Buwas ah.
Pila-pila na.
Meron ko to. Hulian siya.
Pila.
Size mil lang gura.
Size mil nga ta?
Itong pula nga may orange orange bla.
Hmm.
Rebel.
Amo to pala mo siya.
Ah, hulian ko siya ito.
Eh, Tom gani!
Di lang yung gamit mo?
Oo.
Tres mil ah.
Tres mil. Bigado man to.
Gago!
Tama eh.
<laughs> Ang luya sa kaugot. Ano size ng jersey?
Medium.
Medium na. Dapat ano large mo?
Siya mo lang ba medium?
Ang imo ya, cycling ya?
Medium man.
<laughs> Medyo hindi kay go.
Hindi, pag-usapan niya po, no?
Puta na tulog siya ka jersey niya. Tama mo, bra na. Doon sa nadlaw. Domingo pa na guro, ano, mauba sa hapon, guro.
Hmm, labalaban yun. Excited na nga gano'n bike.
Hmm.
Problema kayo, hindi naman ito magbike.
<laughs> Dalaga na yun.
May sa bike Domingo yan. Ano ka? Excited na?
Gago.
Ang basta niya, bugtawan sa umaga ya.
Ay! <laughs>
Ha? Dito, tulog na.
Yeah.
Boy.
Ah?
Ay, do caption.
Ano na? Ano ba tayo na caption? Ano? May hulid kang lechon. Grabe, ang doon kakabibara. Ya, gap na ya. Tabang ba? <laughs>
Yeah, di ba?
Grabe, galukot-lukot iyan, no ka po?
Jadi sa ano na?